On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, Francis. Gaano kalaki ang tiwala mo sa traffic enforcers, Francis?
2.
Go. Ano ang pwedeng ipamana ng mangingisda sa kanyang anak?
Yung boat.
Body part na sumasakit kapag tumatanda ka.
Tuhod.
Kapag sinabing family bonding, anong ginagawa ng pamilya?
Swimming.
Magkano madalas sinasahod sa paluwagan?
10,000.
Let's go, Francis. On a scale of 1 to 10, gaano kalaki ang tiwala mo sa traffic enforcer, sabi mo? 2. Ang sabi ng survey ay, uy, shout out sa ating mga traffic enforcers na talagang nagsasakripisyo sa ilalim ng init ng araw at minsan kahit umuulan pa. Mabuhay po at mag-iingat po kayo parati. Anong pwedeng ipamana ng mangingisda sa kanyang anak? Ang sabi mo, siyempre yung boat. Sabi ng survey, wow. Body part na sumasakit kapag tumatanda, tuhod. Ang sabi ng survey, awesome. Kapag sinabing family bonding, ginagawa ng pamilya, nagsiswimming. Ang sabi ng survey, wala. Magkano madalas sinasahod sa paluwagan? 10,000 pesos. Ang sabi ng survey, awesome. 120, Francis.
Thank you so much.
Let's welcome back Dune. Pare, Dune, magandang balita. So, si Francis got 120. It means you need 80 more points. Solid at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Francis. Give me 25 seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalaki ang tiwala mo sa traffic enforcers? Go.
1.
Ano ang pwedeng ipamana ng mangingisda sa kanyang anak?
Boat.
Bukod sa boat, a body part na sumasakit kapag tumatanda na.
Lambat. Tuhod.
Bukod sa tuhod, kapag sinabing family bonding, ano ginagawa ng pamilya?
Likod. Kumakain.
Magkano ang madalas sinasahod sa paluwagan?
5,000.
Let's go, Dune! On a scale of 1 to 10, gaano kalaki ang tiwala mo sa traffic enforcer, sabi mo? 1, number 1. Ang sabi ng survey? Oh. Ang top answer ay 5. Ano pwede ipamana ng mangingisda sa anak? Lambat. Ang sabi ng survey? Pwede. Siyempre, ang number 1 ay boat. 69 to go. Body part na sumasakit kapag tumatanda yung likod. Ang sabi ng survey? Nice one.
Nararamdaman ko na.
Tuhod ang number 1. Kapag sinabing family bonding, ano ginagawa ng pamilya? Sabi mo, kumakain. Ang sabi ng survey sa kumakain ay, ho!
Ang top answer dito ay nagta-travel. Okay? Now, one more to go. Magkano madalas sinasahod sa paluwagan? Nakasali ka na ba sa paluwagan?
Nung high school lang po, siguro mga 300 na po. <laughs> Para mga 20-20 po.
300. Wow. Ang sabi mo, 5,000 pesos. Ang sabi ng survey ay, we need 7. Give it! Oh yeah! Congratulations!